Magandang araw, class! Muli ako si Missus A at nandito ako upang ituro sa inyo ang nilalaman ng unang module para sa ikalawang markahan ng A P ten, mga kontemporaryong issue. Ang unang module ay pinamagatang Globalisasyon. Ito ay binubuo ng dalawang paksa. Ang ikalawang paksa ay tungkol sa anyo, dimensyon at epekto ng globalisasyon. Ang pinakamahalagang kasanayan sa pagkatutong nais maisakatuparan sa video lesson ito ay ang M E L C number one. Nasusuri ang dahilan, dimensyon at epekto ng globalisasyon. Mula dito'y inaasahang maisasakatuparan natin ang sumusunod na mga layunin. Una, natutukoy ang mga anyo o dimensyon ng globalisasyon. Ikalawa, naiisa-isa ang mga epekto ng globalisasyon. At ikatlo, nailalahad ang naging pagtugon ng pamahalaan sa pagharap sa hamon ng globalisasyon. Kaya naman, inaanyayahan ko ang lahat na maupo na ng maayos, ihinto ang anumang ginagawa, makinig ng mabuti, at ihanda na ang kwaderno at panulat para sa pagtatala ng mahalagang konseptong ituturo ng video lesson ito. Handa na ba kayo? Simulan na natin ang pagtuklas sa anyo ng globalisasyon. May tatlong anyo ang globalisasyon. Ito ay ang globalisasyong ekonomiko, globalisasyong teknolohikal at sosyokultural, at globalisasyong politikal. Globalisasyong ekonomiko. Sentro sa isyong globalisasyon ng ekonomiya na umiinog sa kalakalan ng mga produkto at serbisyo. Mabilis na nagbago ang paraan ng palitan ng mga produkto at serbisyo sa pagitan ng mga bansa sa daigdig sa nagdaang siglo. Kinakitaan ito ng pag-usbong ng malalaking korporasyon na ang operasyon ay nakatuon hindi lamang sa bansang pinagmulan kundi maging sa ibang bansa. Multinational at transnational companies. Kilala ang mga ito bilang M N Cs at T N Cs. Ayon sa United Nations Commission on Transnational Corporations and Investment, ang transnational companies o T N Cs ay tumutukoy sa mga kumpanya o negosyong nagtatatag ng pasilidad sa ibang bansa. Ang kanilang serbisyong ipinagbibili ay batay sa pangangailangang lokal. Binibigyan ng kalayaan na magdesisyon, magsaliksik at magbenta ang mga unit na ito ayon na rin sa hinihingi ng kanilang pamilihang lokal.
Marami sa kanila ay kumpanyang petrolyo, I T consulting, pharmaceutical at mga kauri nito. Halimbawa nito ang kumpanyang Shell, Accenture, Telus International Philippines, at GlaxoSmithKline. Halimbawang produkto ay ang Sensodyne at Panadol. Ang multinational companies naman o M N Cs ay ang pangkalahatang katawagan na tumutukoy sa mga namumuhunang kumpanya sa ibang bansa, ngunit ang mga produkto o serbisyong ipinagbibili ay hindi nakabatay sa pangangailangan lokal ng pamilihan. Ilang halimbawa nito ay ang Unilever, Procter and Gamble, McDonald's, Coca-Cola, Google, Uber, Starbucks, seven eleven, Toyota Motor, Dutch Shell, at iba pa. Dinala ng mga korporasyong nabanggit ang mga produkto at serbisyo sa ating lipunan. Naging bahagi na ng pang-araw-araw na pamumuhay nating mga Pilipino. Matatagpuan ang mga nasabing kumpanya o korporasyon sa iba't ibang panig ng daigdig. Marami sa mga ito ay pag-aari ng mga lokal at dayuhang namumuhunan na nagtataglay ng malaking kapital. Sa katunayan, batay sa datos ng International Monetary Fund, ang ilan sa mga multinational companies at transnational companies ay higit pa ang kinikita sa Gross Domestic Product o G D P ng ilang mga bansa. Ayon sa artikulong pinamagatang Top Filipino Firms Building ASEAN Empires ng Philippine Daily Inquirer na nailathala noong ikasyam ng Pebrero taong twenty seventeen, ilan sa mga M N Cs at T N Cs sa Vietnam, Thailand at Malaysia ay pag-aari ng mga Pilipino tulad ng Jollibee, U R C, Unilab, International Container Terminal Services Incorporated at San Miguel Corporation. Binigyang pansin dito ang halaga ng mga nasabing korporasyon sa pamilihan ng mga bansa sa Timog Silangang Asya. Hindi lamang sa Timog Silangang Asya matatagpuan ng ilang korporasyong pag-aari ng mga Pilipino. Batay sa artikulo ni John Mango ng pahayagang Business Mirror noong ikasyam ng Marso taong twenty seventeen, ilang mga korporasyong Pilipino tulad ng S M, P N B, Metrobank, Jollibee, Liwayway Marketing Corporation ang itinayo sa China at nakararanas ng patuloy na paglago.
Malaki ang implikasyon ng pag-usbong ng mga multinational at transnational corporations sa isang bansa. Ilan sa mga ito ay ang pagdami ng mga produkto at serbisyong mapagpipilian ng mga mamimili na nagtutulak naman sa pagkakaroon ng kompetisyon sa pamilihan na sa kalaunan ay nagpapababa ng halaga ng mga nabanggit na produkto. Nakalilikha rin ito ng mga trabaho para sa mga manggagawang Pilipino. Ngunit kaakibat ng magandang epekto nito ay ang mga suliraning nakaaapekto sa maraming bilang ng mga Pilipino. Isa na rito ang pagkalugi ng mga lokal na namumuhunan dahil sa di patas na kompetisyong dala ng mga multinational at transnational corporations na may napakalaking puhunan. Sa kalaunan, maraming namumuhunang lokal ang tuluyang nagsasara. Malaki rin ang kakayahan ng mga ito na impluwensyahan ng polisiya na ipinatutupad ng pamahalaan ng iba't ibang bansa, tulad ng pagpapababa ng buwis, pagbibigay ng tulong pinansyal at maging ang pagpapagaan ng mga batas patungkol sa paggawa at isyong pangkapaligiran. Nakukuha ang mga nasabing pabor sa pamamagitan ng pananakot na ililipat ang kanilang pamumuhunan patungo sa ibang bansa. Nagbubunga ito sa kalaunan ng higit na pagyaman at paglakas ng mga nasabing M N Cs at T N Cs na nagdudulot naman ng paglaki ng agwat sa pagitan ng mayaman at mahirap. Maliwanag itong natukoy sa pag-aaral ng Oxfam International sa taong twenty seventeen. Ayon sa kanilang pananaliksik, ang kinita ng sampung pinakamalalaking korporasyon sa buong mundo noong twenty fifteen hanggang twenty sixteen ay higit pa sa kita ng isandaan at walumpung bansa. Tinukoy din sa nasabing ulat na ang yaman ng nangungunang walong bilyonaryo ay katumbas ng pinagsama-samang yaman ng three point six bilyong tao sa daigdig. Outsourcing. Ang pagdami ng outsourcing companies ay maituturing na manifestasyon ng globalisasyon. Hindi na bago ang konsepto ng outsourcing dahil marami na ang gumagamit nito, partikular sa malalaking pribadong kumpanya. Tumutukoy ang outsourcing sa pagkuha ng isang kumpanya ng serbisyo mula sa isang kumpanya na may kaukulang bayad. Pangunahing layunin nito na mapagaan ang gawain ng isang kumpanya upang mapagtuunan nila ng pansin ang sa palagay nila ay higit na mahalaga.
Isang halimbawa nito ay ang paniningil ng utang ng isang institusyong pinansyal sa mga credit card holders nito. Sa halip na sila ang direktang maningil, minabuti ng ilang kumpanya na i-outsource mula sa ibang kumpanya ang paniningil sa mga kliyente sa kanilang pagkakautang. Dahil dito, mas napagtutuunan nila ng pansin ang higit na mahahalagang bagay, tulad ng agresibong pagbebenta o aggressive marketing ng kanilang produkto at serbisyo na nagbibigay naman ng malaking kita. Maaaring uriin ang outsourcing batay sa uri ng ibinibigay na serbisyo, tulad ng business process outsourcing na tumutugon sa prosesong pangnegosyo ng isang kumpanya. Nariyan din ang knowledge process outsourcing na nakatuon sa mga gawaing nangangailangan ng mataas na antas ng kaalamang teknikal tulad ng pananaliksik, pagsusuri ng impormasyon at serbisyong legal. Kung gagawin namang batayan ang layo o distansya na pinagmumulan ng kumpanyang siyang magbibigay ng serbisyo o produkto, maaaring uriin ito sa mga sumusunod. Offshoring. Ito ang pagkuha ng serbisyo ng isang kumpanya mula sa ibang bansa na naniningil ng mas mababang bayad. Saksi ang Pilipinas sa ganitong uri ng outsourcing. Sa pagnanais ng mga outsourcing companies mula sa United States at mga bansa sa Europe na makatipid sa mga gastusing kalakip ng nasabing serbisyo, minarapat nilang kumuha ng serbisyo sa mga kumpanya mula sa bansang Asyano, tulad ng India at Pilipinas. Marami sa mga outsourcing companies sa bansa ay tinatawag na business process outsourcing na nakatuon sa voice processing services. Ilan sa mga gawaing kalakip nito ay pagbebenta ng produkto at serbisyo, paniningil ng bayad sa nagamit na serbisyo at produkto, pagkuha ng order ng isang produkto at serbisyo, at pagkuha ng mga impormasyon mula sa mga mamimili na magagamit ng mga namumuhunan. At mga katulad nitong gawain. Bukod sa pagkakaiba ng oras, karaniwang nagiging suliranin dito ang pagkakaiba ng wika at kultura na nakapagpapabagal ng produksyon. Nearshoring. Ang nearshoring ay tumutukoy sa pagkuha ng serbisyo mula sa kumpanya sa kalapit na bansa. Layunin nitong iwasan ang mga suliraning kaakibat ng offshoring sapagkat inaasahan na ang kalapit bansang pagmumula ng serbisyo ay may pagkakahawig kundi man pagkakatulad sa wika at kultura ng bansang nakikinabang sa paglilingkod nito.
Onshoring. Ang onshoring ay tinatawag ding domestic outsourcing na nangangahulugan ng pagkuha ng serbisyo sa isang kumpanyang mula din sa loob ng bansa na nagbubunga ng higit na mababang gastusin sa operasyon. Tulad ng nabanggit, marami na sa Pilipinas ang offshore outsourcing sa kasalukuyan. Patunay rito ang dumaraming bilang ng call center sa bansa na pag-aari ng mga dayuhang namumuhunan at ang ilan ay mula sa United States, United Kingdom at Australia. Malaking bilang ng mga nagtatapos ang nagtatrabaho sa call centers dahil na rin sa mataas na sahod na ibinibigay ng mga ito. Ayon sa Tholons, isang investment advisory firm, sa kanilang top one hundred outsourcing destinations for twenty sixteen, ang Manila ay pangalawa sa mga syudad sa buong mundo, sunod sa Bangalore, India, na destinasyon ng B P O. Kasama rin sa listahan ng Cebu City, seventh, Davao City, sixty-sixth, Santa Rosa City, eighty-first, Bacolod City, eighty-fifth, Iloilo City, ninetieth, Dumaguete City, ninety-third, Baguio City, ninety-fourth, at Metro Clark, ninety-seven. Malaki ang naitulong ng industriyang ito sa pag-angat ng ekonomiya ng Pilipinas. Ayon sa Information Technology and Business Process Association of the Philippines o I B P A P. Pangalawa ito sa pinagkukunan ng dolyar ng bansa. Sa katunayan, lumikha ito ng one point two milyong trabaho at nagpasok ng twenty-two bilyong dolyar noong taong twenty fifteen. Tinukoy ng Bangko Sentral ng Pilipinas o B S P na kung magpapatuloy ang ganitong takbo ng industriya, malalagpasan nito ang iniuuwing dolyar ng mga O F W sa mga susunod na taon. Naging daan din ito sa pagkakaroon ng karagdagang kita sa maraming mga Pilipino na nagbunsod naman ng pagkakaroon ng surplus budget na nailagak sa mga institusyong pinansyal bilang savings o investment. O F W bilang manifestasyon ng globalisasyon. Kung mayroon man isang buhay na manifestasyon ng globalisasyon sa ating bansa, ito ay ang mga manggagawang Pilipino na nangingibang bayan upang magtrabaho o maghanap buhay. Sa katunayan, malaking bahagdan ng manggagawang Pilipino ay matatagpuan sa iba't ibang panig ng daigdig, partikular sa Timog Kanlurang Asya tulad ng Qatar, Saudi Arabia, United Arab Emirates at Silangang Asya tulad ng South Korea, Japan, Taiwan, Hong Kong at China. Maging sa kontinente ng Europe at Amerika tulad ng Canada at United States ay kakikitaan ng mga manggagawang Pilipino.
Ang pangingibang bayan ng manggagawang Pilipino ay nagsimula sa panahon ni dating Pangulong Ferdinand Marcos bilang panandaliang tugon sa budget deficit ng kanyang administrasyon. Naging matagumpay ang stopgap measure na ito. Globalisasyong teknolohikal at sosyo-kultural. Hindi lamang sa ekonomiya makikita ang manifestasyon ng globalisasyon. Mababanaag din ito sa aspektong teknolohikal at sosyo-kultural ng mga bansa sa daigdig. Mabilis na tinangkilik ng mga mamamayan sa developing countries ang paggamit ng cellular phones o mobile phones na nagsimula sa mauunlad na bansa, partikular dito ang mga bansang tulad ng Pilipinas, Bangladesh at India. Nakatutulong ang teknolohiyang ito sa pagpapabuti ng kanilang pamumuhay. Sa paggamit nito, mabilis na nakahihingi ng tulong sa panahon ng pangangailangan tulad ng kalamidad. Isa rin dito ang mabilis na transaksyon sa pagitan ng mga tao. Sa Pilipinas, kitang-kita ang paggamit ng mobile phones. Sa katunayan, ang pagte-text ay naging bahagi na ng pang-araw-araw na pamumuhay ng marami. Ayon sa pag-aaral ni Doctor Pertierra, marami sa mga cellphone users ay hindi lamang itinuturing ang cellphone bilang isang communication gadget. Ito ay nagsisilbi ring ekstensyon ng kanilang sarili, kaya naman hindi madaling maihiwalay ito sa kanila. Kung mabilis na binago at binabago ng mobile phone ang buhay ng maraming gumagamit nito, higit na pagbabago ang dinala ng computer at internet sa nakararami. Kaugnay sa pagdami ng mobile phones at computer ay ang mabilis na pagdaloy ng mga ideya at konsepto patungo sa iba't ibang panig ng mundo dahil ang mga ito ay nasa digitized form. Ang mga ideyang ito ay nakapaloob sa iba't ibang anyo tulad ng musika, pelikula, videos, larawan, e-books at iba pa na makikita sa iba't ibang social networking sites at service provider. Ang mga sikat na awitin, pelikula, palabas sa telebisyon, viral videos at pictures, hashtags, memes at mga katulad nito ay ilan lamang sa mga mabilis na kinukonsumo gamit ang electronic device na may internet access. Kalakip nito ang pagtangkilik sa mga ideyang nagmumula sa ibang bansa, partikular sa United States. Sa kasalukuyan, dama rin sa Pilipinas ang impluwensyang kultural ng mga Koreano sa anyo ng pop culture dahil sa mga sikat na pelikula, Korean novela, K-pop culture at mga kauri nito.
Ang lakas ng impluwensya ng mga nabanggit ay makikita sa pananamit, pagsasalita at pakikisalamuha ng maraming kabataang Pilipino sa kasalukuyan. Sa kabila ng positibong naidudulot, kaakibat din nito ay ang mga suliraning may kinalaman sa pagkalat ng iba't ibang uri ng computer viruses at spam na sumisira ng electronic files at minsan ay nagiging sanhi ng pagkalugi ng mga namumuhunan. Huwag ding kalilimutan ang isyu ng pambansang seguridad. Ginagamit ng ilang mga terorista at masasamang loob ang internet bilang kasangkapan sa pagpapalaganap ng takot at karahasan sa mga target nito. Ang mga penomenang ito ay nakabubuo ng mga bagong ideyang kultural na mabilis namang naipalalaganap sa iba't ibang panig ng mundo. Globalisasyong politikal. Kasabay ng paglaganap ng globalisasyong ekonomikal at sosyokultural ay ang paglakas ng globalisasyong politikal na maituturing na mabilisang ugnayan sa pagitan ng mga bansa, samahang rehiyonal at maging ng pandaigdigang organisasyon na kinakatawan ng kani-kanilang pamahalaan. Ang ugnayang diplomatiko ng Pilipinas sa Australia, China, Japan, South Korea, Thailand, U S at iba pang mga bansa ay nagdala ng mga pang-ekonomikong oportunidad, oportunidad sa edukasyon at pangkultural sa magkabilang bansa. Halimbawa nito ang economic at technical aid na ibinigay ng ilang bansa sa Pilipinas. Nariyan ang Japan International Cooperation Agency o JICA, proyekto ng Japan. Nandyan din ang Basic Education Sector Transformation o BEST, proyekto ng Australia, at Military Assistance ng U S at mga katulad nito. Sa Timog Silangang Asya naman halimbawa, kinakitaan ng mga bansang miyembro ng Association of Southeast Asian Nations o ASEAN ng mas maigting na ugnayan sa nagdaang mga taon na isa sa nagbigay daan sa mabilis na pag-angat ng ekonomiya ng rehiyon. Kasalukuyang pinaghahandaan ng mga bansang kaanib ng ASEAN ang ASEAN Integration sa taong twenty thirty na naglalayong mapaigting ang koordinasyon ng bawat isa upang higit na maging maayos ang pamumuhunan, kalakalan at pagtutulungang politikal. Kaugnay ng globalisasyong politikal ay ang gampanin ng mga pandaigdigang institusyon sa pamamahala ng mga bansa.
Ayon sa artikulo ni Professor Randy David na pinamagatang The Reality of Global, ang pandaigdigang organisasyon tulad ng United Nations, European Union, Amnesty International at mga tulad nito ay may malaking impluwensya sa mga polisiya at programang kinahaharap ng isang bansa. May magandang dulot ang globalisasyong politikal kung ang layunin nito ay tulungan ang mga bansa upang higit na maisakatuparan ang mga programa at proyektong mag-aangat sa pamumuhay ng mga mamamayan nito. Ngunit, maaari rin itong maging sagabal sa pag-unlad ng isang bansa kung ang kanilang interes ang bibigyang pansin. Kung tutuusin, hindi mapaghihiwalay ang manifestasyong ekonomikal, politikal at kultural sa usaping globalisasyon. Ang mga ito ay sabay-sabay na nagpapabago ng buhay ng maraming tao hindi lamang sa Pilipinas kundi maging sa buong mundo. Pagharap sa hamon ng globalisasyon. Hindi maitatanggi ang impluwensya ng globalisasyon sa buhay ng tao. Nagdala ito ng mga pagbabagong nagpabuti sa ilang aspekto ng ating buhay, ngunit kalakip din nito ang mga suliraning kailangang harapin at bigyan ng katugunan. Malaki ang ginagampanan ng pamahalaan sa pagharap sa hamon ng globalisasyon, maging ito man ay sa dimensyong ekonomikal, politikal o sosyokultural. Narito ang ilang solusyon sa pagharap ng hamon ng globalisasyon na isinasakatuparan sa iba't ibang bahagi ng daigdig. Guarded globalization. Ito ay ang pakikialam ng pamahalaan sa kalakalang panlabas na naglalayong hikayatin ang mga lokal na namumuhunan at pangalagaan ang mga ito upang makasabay sa kompetisyon laban sa malalaking dayuhang mamumuhunan. Ilan sa mga halimbawa ng polisiyang ito ay ang pagpataw ng taripa o buwis sa lahat ng produkto at serbisyong nagmumula sa ibang bansa. Sa ganitong paraan, ay mas tumataas ang halaga ng mga ito kaya naman mas nagkakaroon ng bentahe ang mga produktong lokal. Gayon din ang pagbibigay ng subsidiya o subsidies sa mga namumuhunang lokal. Ang subsidiya ay tulong pinansyal ng pamahalaan. Isa pang anyo ng subsidiya ay ang pagbabawas ng buwis sa mga produktong lokal, kaya naman murang naipagbibili ang mga ito. Bukod sa United States, ang China at Japan ay nagbibigay rin ng malaking subsidiya sa kanilang mga namumuhunan. Patas o pantay na kalakalan o fair trade.
Ayon sa International Fair Trade Association o I F T A, ito ay tumutukoy sa pangangalaga sa panlipunan, pang-ekonomiko at pampolitikal na kalagayan ng maliliit na namumuhunan. Para naman sa pananaw ng neoliberalismo, ang fair trade ay nangangahulugan ng higit na moral at patas na pang-ekonomiyang sistema sa daigdig. Layunin nito na mapanatili ang tamang presyo ng mga produkto at serbisyo sa pamamagitan ng bukas na negosasyon sa pagitan ng mga bumibili at nagbibili upang sa gayon ay mapangalagaan hindi lamang ang interes ng mga negosyante, kundi pati na rin ang kanilang kalagayang ekolohikal at panlipunan. Pagtulong sa bottom billion. Binigyan diin ni Paul Collier noong two thousand seven na kung mayroon mang dapat bigyang pansin sa suliraning pang-ekonomiyang kinakaharap ng daigdig, ito ay ang isang bilyong pinakamahihirap mula sa mga bansa sa Asya, lalo't higit sa Afrika. May mahalagang papel ang mauunlad na bansa sa pag-aalay sa tinaguriang bottom billion. Ngunit ang tulong pinansyal o economic aid ng mayayamang bansa tulad ng Germany, Japan, France at Italy ay sinasabing hindi sapat kung hindi magkakaroon ng mga programa at batas na tutugon sa mga suliraning ito. Partikular din ang pagbabago sa sistema ng pamamahala na malaki ang kinalaman sa paghihirap ng mga mamamayan nito. Ito ang mga anyo o dimensyon at epekto ng globalisasyon. Muli, ako si Missus A na nag-iiwan sa inyo ng isang magandang araw. Hanggang sa muli nating pagkikita. Paalam!